Ayan mga madi. So ito, walang ano. Ito plato. Hala. <gasps> Cheap deep serving platter. Platter o platter? Oh, tingnan nyo naman mga madi, oh. Brand new na brand new lang. Brand new na brand new. At saka ito, placemat. Agoy, Ginoo pastilan. Brand new na brand new pa talaga mga madi, oh. Tinapon lang nila, buti nakabox. Di na ako nahirapan mag ano, mag, akala ko chair. Kasi chair lagi kasi ang box niya. Sarado kasi ito mga madi, ganito oh, sarado, naka, naka-scotch tape talaga. Akala ko talaga upuan. Ang laman pala is assorted. Sus, Ginoo ko mga madi. Oh, sus, pastilan. Ayan. At ito, meron ding ito. Parang nasira yata to ah. Takip to, takip. Dapat may ano siya eh. Pero itatapon ko tong sira. Ayaw kong mag-ayos-ayos na mga madi. Nakakapagod mag-ayos. Kung alam nyo lang. Ano to? Magnetic accessory. Hmm, okay. I- I-assemble na lang to siya. Saan na yung asawa ko? Gusto daw niyang magtingin kung anong nasa loob. At ito, Venus Hot Cocoa. Uy, meron na kaming pang ano. Na oh, naka, naka ano pa oh, T J Maxx. Okay, meron din tayong ano to, baunanan. Sus, grabe. Grabe talaga ba? Oh, baunanan. Oh, baunanan mga madi oh. Baunanan. Sus, tingnan nyo naman mga madi oh. Talaga naman. Yan. Pang sa ano siguro to. Sa pang sa bathroom siguro to. Yan mga madi. Alik, come here, Han. You want to watch? You want to see? Ayan mga madi. So i-turn on niya yung A C kasi ang init dito. Ayan, meron din tayong frame. Hala ka mga madi. Alam niyo, no, gutom na talaga ako mga madi, uy. Na ano na ako. Ano to? Hala, pang, hala, pang cheese. Is, uh, cheese ano? Grater. Ano? Cheese grater. Hala ka. Grabe talaga, oh. Ang sara, ang saya mamasura, pero nakakaano naman, oy, nakakaano ng utak kung saan ilalagay.
Maganda sana pag meron ka talagang ano ba, o meron pang ano oh, mga madi oh. Mm-hmm. A Merry Christmas. Oh, hindi pa sila tapos pagtatapon ng mga Christmas kuan. Christmas decor, ornaments. Hindi pa sila tapos. Meron ding mga kandila. Hmm? Ah, gingerbread. So, grabe, tinapon na nila ba eh. Sus, uy, ano to, nasira, nabiak. Ah, okay, candle pala to, nabuak. Candle, nabuak. So, yung mga ganito, itatapon na to mga madi kasi ayaw ko nang mag-ayos, ayaw ko nang mag-ano, nakakapagod na. Okay, meron din tayong ito. Okay, na oh. Jingle bells, jingles, enjoy. Pang Christmas din to mga madi.
Oh, so crack.
Crack. Oh, yeah, that's why they throw.
Yeah.
Ayan mga madi oh. Ayan. So, halo-halo pong laman mga madi. So ngayon mga madi, tinapon nila to candle, may battery din. Yan oh, may battery. Magsiga-siga man yan doon mga madi oh. Kasi ano to siya. Di battery na candle. Madami kong nakuha na ganito mga madi. Di battery na candle. Ito ito, pang cheese ano to oh. Ayan, pang cheese. Sus, buti na lang talaga nakaalis. Nasakpan man ako mga madi sa security guard.
Careful with this, huh?
Ha? Oh, careful. Nasakpan ako mga madi sa security guard. Kasi umuwi man yung asawa ko, di na drop off niya yung nakuha namin nung una kasi punong-puno na yung sasakyan namin umuwi. E, inunload niya yung laman. Ngayon mga madi, walang nagbantay sa akin doon sa loob. Ang ingay-ingay ko doon mga madi, hindi ko alam na meron pa palang mga ano, security guard na nagsuri-suri mga madi. Eh, pinalabas ako doon mga madi sa ano, pinalabas ako sa sa dumpster. Wag daw ako mag ano doon. Tinanong ako kung ano daw ginagawa ko. Sabi ko naman, naghahanap ako ng pagkain ng aming manok. <laughs> Yun ang sabi ko. Sabi naman ng security guard, anong hinahanap mo doon? Eh, mga sanina naman daw kuno kasi ang nagbebenta.
Why you put this on the floor? They're clean stuff where you go.
No, I'm going to to kuan.
Oh.
Ang uh, sabi, magbebenta, nawala na tuloy ako. Nag, ang nagbenta, mga sanina naman daw at saka mga ano, wala naman ako ng pagkain. Sabi ko, may mga cookies naman din na tinitinda, eh, tini, na tinatapon doon. Ayun, nakatahimik yung gwardiya mga madi. Tahimik yung gwardiya.
Ayun mga madi. Yun. Ayaw, uh, nagtambay ako doon sa parking lot. Sinundan man niya ako mga madi, wag daw ako magtambay tambay doon. Sabi niya, punta, mag, ano daw kuno, mag-alis daw kuno ako. Sabi ko, saan naman ako mag-alis? Eh, hindi ko naman alam, di man kabisado dito. Basta doon ka sa malayo, wag ka daw dito, wala, wag daw ako doon mag ano, mag magtambay. So yun mga madi. Hala, what's this? So yun mga madi, dito. Ano mga madi, so umalis ako. Doon ako nag ano, malapit sa highway. While nag ano ako nag nag uh, nag-text ng asawa ko ba na pinala balik nasakpan ako mga madi sa security guard. So yun mga madi. So um, buti naman naka nandito na siya. Pagkatapos nun mga madi, yung nasasayangan man kasi ako mga madi na hindi namin makuha yung binabasura namin niya, ready to go na, nakabalot na talaga siya, tapos na ako nag-ano, nasakpan lang yun talaga ako. So ngayon mga madi, ano to, Cospro, ceramic styling iron, iron? So ngayon mga madi, binalikan namin madi, binantayan namin yung security guard kung saan papunta kasi naglibot-libot man siya mga madi, naglibot-libot. And then pagkatapos mga madi, yun, meron siya doon pero nakatambay siya sa malayo, malayo ang lugar lang. So ngayon mga bin, binalikan namin yung binabasura namin mga madi, binabalikan namin. Ayun, nagdali-dali kami mga madi, baka maabutan na kami mga madi. So yun mga madi, nakuha namin balik, na, nakuha namin yung binabasura namin, nakuha. So ito na, ito na yung nabasura namin, <laughs> nakuha na namin. So ito pala ang laman. <laughs> Oh my goodness. So, ang purpose pala namin mga madi, ibibenta man namin online kasi ito mga madi sa marketplace. Oo, meron naman ding magbibili. So ngayon mga madi, ano to? What's this? What's this, huh? Hmm. Ah, light. Like mirror. Mirror thing. So ito pala ang laman mga madi. Oh, sus, Ginoo ko. So, minsan nakakapagod na rin mamasura mga madi. Oy, kasi alam nyo na mga madi. Ano to? Bluetooth? Bluetooth. Ayan mga madi, may mga Bluetooth po tayo mga madi. Bluetooth. Maliit na Bluetooth mga madi. Pero bakit hindi mag-ingay? Dapat mag-ingay man to siya. Bluetooth ba to? O? Ay hala. Nag-vibrate. Paano siya mag-ano? Na dili lagi siya mapawong. Ano to? Vanity Planet.
Ay, hindi ako marunong magpawang nito mga madi. Ayan mga madi, oh, akala ko Bluetooth. Ano yan? What's this? Hala. Ano itech? Parang ang ganda nito ah. Una, tingnan nyo naman mga madi. Ang ganda oh. May nga, may mga presyo pa to mga madi. So ngayon mga madi, titingnan natin to. Mm. You need this?
Oh,
Oh, may ano din tayo dito mga ano to, mirror, magnetic mirror. Magnetic mirror ra eh, ano lang to eh. Minsan nakakapagod na talaga mamasura mga madi, pero ala, go, go pa rin mga madi. Ano to?
what is this?
The Memory Company. Wine, water, what's that?
Where's the other one?
Tapos meron din kaming kalha na nakuha mga madi sa ano. Uy, ginoo ko, ang dami pa pala dito mga madi. Hala, oh. What is this, oh?
One too small one.
Might be something down there.
What is this one?
I don't know on that one. It's making light. Hala, may underwear. Juan, oh. <laughs> What is that? Uh, uh, boxers? Oh, di ba libre na underwear? <laughs>